Aroy, todas. So yun mga lods, meron tayong checkpoint ahead. Super morning mga lods! At today ngayong araw ay Saturday Leaders Day na naman sa O P I Palawan Branch. Ayan, papunta tayo ngayon ng uh, O P I Palawan Branch. Yun, daan muna tayo dito sa Balayong Park again. Ang walang kamatayang Balayong Park dito sa Puerto Princesa City. At kung makikita nyo sa aking likuran, nandito na tayo sa mismong rotonda. Ayan. At dire-diretso lang. Tara! Tara! Say hello to my uh, fellow motorcycles there. Ayan talaga naman, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Alalay lang mga lods. Uh, akong, wala akong specific barangays, wala akong specific na location na target talaga. Pero nakaano ako, naka-mindset ako na lahat na papasukin natin is makaka-establish kaagad tayo ng rapport, tapos lahat sila magiging uh, interesta- interesado sa product. Ganun yung mina-mindset ko. Kasi pag nag, nag, ganun, nag, nag-isip ka ng ano, nag-isip ka ng kahit konting negatibo lang, tuloy-tuloy na yun eh. Kaya huwag kang mag-iisip ng kahit anong negatibo. Alam mo yun?
Huwag kang matakot na mag-fail. Failure is part of success. O P I is the best. Alam niyo yun? Kung gagawin mong negosyo si O P I, kailangan talaga handa kang mag-fail. Kailangan handa ka sa mga rejections. Kasi kung na, pwede ka mag-fail eh. Pwede ka ma- ma-fail. Pero you can never quit. Yun lang naman yun. Yung failure, learn from it. Aroy, todas. So yun mga lods, meron tayong checkpoint ahead. Ayan, kung makikita nyo sa likuran natin, ayan, nakakalat ang ating mga kapulisan. Shoutout sa inyo, mga magigiting na uh, officers ng Philippine National Police. Talaga namang puspusan ang inyong pagtatrabaho. Saludo sa inyo. Woo! I'm feeling it. I'm feeling it. Woo! Super!
Go, go. Burst. Hi, ma'am. Good morning. So ayun mga lods, finally, nandito na tayo sa hagdanan papasok sa ating O P I office dito sa branch ng Palawan, no? Ayan, tara. Ayan, dito tayo sa room two oh one. Ayan. Room two hundred one. Ayan kung makikita nyo. Di ba? At super morning everyone. <laughs> Nagbablog pala tayo. Yan. At ready ready na lang mga leaders for today's S L D, no? So ayan mga lods.